Oo, may ano sa baba.
Yan, part two na to, part two.
Here.
Yan, bundok. Yan.
ها شابوستا
Yun ang puntahan namin, oh. Yan. Oh.
شابوستا.
Kaso naligaw kami.
ايه small. Great.
Nagsaing ka na doon?
Pwede na tayo kumain.
Mm. Yung isda na lang yung
Oh, saglit naman kasi paksiw lang yung isda.
Hindi na?
dito.
هذا هو.
Eh.
Ayun oh, kasi gasolin yun doon, oh.
So, dito na. Hmm.
Oo.
Oh, dito yun.
Oh, dito na. Sure na to.
لك ما أجمل المنظر، لك ما أجمله. Beautiful.
Oh, ganda.
Hmm.
Tingnan mo yung baba.
Oh, hindi na kayo maligaw.
It's good na, uh, Nasre, in the morning you wake up and drink away.
لا you drink أرجيلة ولا قهوة.
Argile?
ايه دري ايه.
Dagre? Pag argile, mahal, mahal.
Kaya pala magkitang ko yun, inaway ko.
Yan.
Tanghali na nga, pag nag-argile ako ng...
Walang kain.
Ito, sure na to, hindi na tayo maligaw.
Oh, pag walang kain, medyo nahihilo ako.
Kasi naligaw na tayo eh.
Ubarin mo kaya yung damit mo, palit, i, i- ano mo, baliktadin mo para hindi na tayo maligaw.
Hmm? Oo nga, dito na. Kasi ito yung ano eh.
هلا كيف؟
Hon, Bibo. Remember I take picture, Hon?
اه هون. Take picture.
Okay, Bibo.
Iba talaga yung nadaanan natin doon.
Ayun na nga siya, oh, sa taas.
Sabi ko sa'yo, di ba? <laughs> Nandito nakikita mo na lahat.
Yun, oh.
Tapos biglang ano, Monkey so?
وين هلا؟
Eh,
Biglang nawala sa...
Tatlong ligaw.
Oh, naligaw. Naligaw na kami. Simbahan naman napunta namin. Puro simbahan. Oh.
kasi sinabi ko lang sa kanya, may babang kayo sa tindahan.
Ayan, oh. Church uli. Yun ang punta namin eh. Yan, oh.
Pwede namin na sila ako.
Yun. Mm. Ito na yung church na yan. So, ito na yung daan. Na. Sigurado na to. Hindi na maligaw.
Remember to church. We said down the church.
So,
That's why we take the book.
yan.
Maganda yung ano nila kasi meron silang gulayan, oh.
Mm-hmm.
Oh, oh.
Yan.
Bonjour عمو.
Mm-hmm.
إذا بدي روح
Yan, dugri daw sabi ng bata.
داو اي
Yan, naligaw na naman kami dito. Ano yung simbahan?
إيه بعده هون.
Orthodox.
Gano'n na yung mga uh,
Yan o, puro simbahan,
اي
grapes nila, oh.
oh.
Jesus.
Grapes?
Hindi ba yan grapes? Grapes yan.
Magsasama na tubo na yan. Ako nakakakita ng apple pie chicken. <laughs>
Samantala ngayon, everyday.
Ay, araw-araw yate.
Ay, ay,
Ginawang ulam araw-araw fried chicken. Kung hindi ka pa mag-birthday, hindi ka pa makakita ng fried chicken.
Sarado. Ah, dito lang yung ano, dead end, sakyan. So, dito na kami.
Lighter dot sa
Dito na sila. Dumating na yung mga turista. Yan. Doon. Haba-haba ng pinuntahan namin ah. Yung ligaw oh. Doon yung simbahan na dinaanan namin. Tapos doon na kami galing sa taas. Yun, oh, nag-ikot-ikot kami. Yung kalsada. Yan. Yan. Ano, hindi na tayo maligaw. O, say hi muna kayo sa vlog ko.
Hi to your vlog!
Hi siya na ano, naligaw.
Hi guys! Welcome to Gusta. <laughs>
Costa Rica.
Wala ng energy.
O, pero po. So, yan. Yan o, dito na kami. Yan. Yan, taas.
Saka meron pa yung baliw, ikot. Pwede ka mag-ikot sa loob.
Hmm. Yan o. Dito lang sa Johnny. Johnny, Johnny. Yan o. Doon kami galing. Yun, nag-ikot doon pataas. Tapos baba na naman uli. Oh, ganda, di ba? Dito tayo sa ano, sa Harissa. Taas ng Harissa. So dito na kami oh. Yan. So thank you Lord. Yan. Yan. Mga tao rin pala sa taas. Ah, di ba? Mga tao rin sinasriyan. Hmm. Yan oh. Puntahan namin. Ganda. Yun. Hmm. Taas. Yan na. Okay. Thank you Lord. Wow. Ganda. Yan o. Ito baba. So narating din namin to. Oh, baba oh. Yun. Yun, doon kami nagpaikot-ikot. Ang ganda. Yun ang taas niya. Yan. Church. Hmm. Yan. Uwi na kami. Church. Uwi na kami. Yan oh. Okay na.